Nesthy Petecio nalabuan sa mga judges. Pinay boxer Nesthy Petecio proud sa naging kampanya niya sa Paris 2024 Olympics. Pero kine-question niya ang score ng mga judges, partikular dito sa talo niya sa semifinals. Naniniwala si Nesthy Petecio na mas klaro ang mga patama niya dun sa crucial na round 3 na napunta sa kalaban niyang taga Poland, Julia Szeremeta. Sabi ni Nesthy Petecio na sobrang labo daw ang nakikita ng mga hurado. Wala daw clear punch ang taga Poland sa kanya nung third round. Samantalang yung mga body shots at hook daw niya ay pumapasok. Lagi din daw siyang pinagsasabihan ng referee pero di daw niya naintindihan kung bakit. Sobrang proud naman ang ating kababayan Nesthy Petecio na hanggang ngayon lumalaban pa rin siya sa Olympics. Lumalaban daw siya para sa bayan, pamilya niya at sa pangarap niyang ginto. Akala ni Nesthy na makukuha na niya ang pangarap niya ngayon pero hindi pa rin pinalad. Thankful pa rin naman daw siya kay Lord kasi magandang pinakita niya. Panalo pa rin naman si Nesthy Petecio ng medalya. Bronze medal ang nakuha niya dito sa women's 57 kg boxing event ng Paris 2024 Olympics.